Kuya, marami na siyang huli.
Hindi po ako hindi ako po ang ano.
Yan, shout out kuya. Ay kuya, shout out po. Oh, huli daw po ito ni kuya.
Kaya,
Ang daming ayungin, mapupuno na po yung ano niya, timba niya. Ayan yung timba niya, oh. Ang dami niyang huling ayungin. Ano po yun iba? Ayungin lang lahat yan? Wow, ang sarap ayungin lahat.
Ito pa, oh. Ayun, no.
Oh, huli na ni kuya.
Ito.
Huli ni kuya, oh. Tilapia.
Wala na po.
Oh, tilapia, ang dami. Pero ito gusto ko ayungin, oh.
Ano to?
Isang timbang ayungin. Ang mahal pa naman ng kilo ng ayungin.
Ito lang po gamit namin.
Shoutout kuya. Anong name mo kuya?
Ivan.
Oh, Ivan?
Apo.
Oh, Ivan. Si Master Ivan. Huli niya yan, oh. Santimbang ayungin. Sana all.
Huli niya yan. Ay, ano lang ako. Sinundo ko lang. Sinundo ko lang sila. <laughs>
Sana all. Maraming huling ayungin. Oh. Ano, kita niyo. Shoutout Kuya Ivan. Oh. So, ang lalaki ng huli nila, oh. Doon sila sa may kabila ng awil. Nagbangka sila doon, papunta doon sa may kabila. Ayun ang huli nila, oh. Ang lalaki. Pababa na sila ng bangka. Yan, si Batang may hawak ng aking pamiwas. Oh, siyang pupukol para sa akin.
Kamukha to nung ano ka. Nung napanalunan ko.
Oo. Ano, panalunan ko lang yan kay Master Watanabe. Shout out, Master Watanabe. Gamit ko na yun Okuma. Nakakadami na si Batang.